Wala nga pala akong pasok, kaya dumiretso na ako sa inuulingan namin. Bumili ako ng ice, juice, at saka tinapay para may pangmerienda kami kahit papaano. Pagdating ko nga pala sa kubo, naabutan ko si Mama nagluluto. Ito yung ulam namin mamayang tanghali, pritong isda at saka ginataang kadyos. Nagtutulong po kasi yung stepfather ko sa mga kapatid niya para mabilis ang pag-uuling kasi December na, madaming bayarin ng mga estudyante sa eskwelahan nila. Ang tawag pala sa amin ay tagyaw. Bale, tutulungan nila kami and then pagkatapos, tulungan din namin sila. Hindi po kasi madali ang pag-uuling. Dito naman ay merong nagpuputol ng kahoy, tapos merong taga-arrange or ang tawag sa amin ay nagahurno. Guys, hindi po kami basta-basta lang pumuputol ng kahoy na walang pahintulot sa may-ari. Dito naman ay yung kapatid ko, tapos dalawa kong pamangkin. Sila yung tagahagis ng kahoy, tapos hahakutin doon sa pinakainuulingan namin. Proud to say po na mga estudyante po yan ng Santa Teresa National High School dito sa Guimaras. Sa tuwing walang pasok, ito po yung ginagawa nila. Hindi nga lang nakakasama dito yung mga kapatid kong babae kasi may ginagawa sila sa bahay. Pero pagkatapos ng gawaing bahay, pumupunta din naman sila dito para tumulong. Ang pinakamahirap talaga sa pag-uuling ay yung hahakutin na yung mga puno kasi napakabigat talaga. Kaya sa mga kapwa namin estudyante dyan, napakaswerte nyo kung hindi nyo to naranasan. At sa mga nakaranas nito, maswerte pa din tayo kasi baka isa to sa mga pamaraan upang makamit natin ang tunay na kaginhawaan. Dito naman ay tanghali na at kailangan na naming umuwi para kumain ng aming tanghalian. Kung may makita kayo dyan na panot yung ulo, magkakapatid po yun. Mga kapatid ng stepfather ko. Doon sila kumain sa labas kasi malamig daw ang hangin doon. Tapos kami naman ay dito sa loob ng kubo. Mga alas 2 na ng hapon at kailangan nang bumalik para tapusin yung trabaho. Kami naman ni Mama ay nagpaiwan dito upang manguha ng kamote at saka ng kadyos. Mga bandang alas 4 ng hapon, bumalik ako dito at nagulat talaga ako kasi natapos na nila. Dahil tapos na, nagpahinga muna sila at nagsiupuan, nagkukwentuhan at nagbibiruan. Siyempre, sarap na ng mga ngiti kasi tapos na yung pagpa-file ng kahoy. Hapon na at kailangan na namin umuwi para makapag-prepare na naman kami ulit para makabalik dito bukas.
Kinabukasan, nahuli po ako sa kanila, kaya pagdating ko dito, ito na yung naabutan ko. Natakpan na pala ng mga dahon. Kailangan talaga takpan muna ng mga dahon at kailangan makapal ito para hindi mabilis mabutasan. Pagkatapos, sa gilid, lagyan ng mga kahoy o baral, tapos lagyan ng balat ng puno ng saging para pag nilagyan ng lupa, mapigilan niya ang mga lupa mula sa ibabaw. Sinimula na nila ang pagtatapon ng lupa. Apat lang pala sila ang nandoon, stepfather at kapatid ko at dalawa kong pamangkin. Si Mama nandoon sa kubo, nagluluto, and then ako, tumulong din naman ako, pero konti lang. Pagkatapos matabunan lahat, ay ito na yung kinalabasan niya. At bukas ng madaling araw pa yan sindihan nila. Sa wakas, natapos na rin at dumaan muna kami sa sapa para maligo. Napakasarap talaga maligo sa sapa, lalo na kapag madami kayo.
Oo, sakto gid. Lawoy ko.
Kami lang.
Madugo na na karon.
Agay.
Hazel.
Sakit pa.
Tama na tayo. Tama ka na yun, may koy-koy
Habang naliligo at nag-aasaran yung dalawa, yung isa naman sa gilid ay nakatingin lang. Pagkatapos naming maligo ay umuwi na kagad kami para makapagpahinga. At pagkatapos ng tatlong araw, naluto na ang mga kahoy. Ito na yung tinatawag na finished product na uling. Pero hindi ko na naabutan kung paano bungkalin ang mga nalutong kahoy at ito na lang yung naabutan ko, pinapasok na nila sa bawat sako ang uling. Mas maaga pa natapos kasi madaming nagtutulungan. Nasa 28 na sako po lahat. At maraming salamat naman kasi malaking bagay na po yan para sa amin. At maraming salamat din po sa mga gumagamit ng uling dahil din po sa inyo kung bakit kami nagkakapera sa ganitong trabaho. Guys, paki-follow and share naman po ng mga videos namin. Hanggang dito lang muna kami. Maraming salamat. Advance Merry Christmas po sa inyong lahat. Mag-ingat kayo palagi and God bless po. Yun lang po. Bye!
Di naman sila nagkulang, ibinigay ang iyong kailangan. Bakit bumagsak ka sa kalukuhan?